Ang tanong ng karamihan, sulit nga ba ang Osaka Amazing Pass? Okay, so eto na. I will share with you yung naging experience namin using the Osaka Amazing Pass, your ticket to explore famous attractions for free, plus unlimited rides sa Osaka Metro, Osaka Municipal Bus, and private railway lines. First and foremost, kung gusto nyo din tong i-book, search nyo lang sa Klook app ang Osaka Amazing Pass. May option kayo to book one day or two days. Of course, don't forget to use my Klook code KathyPKlook para magkaroon pa kayo ng discounts. Or you can also click the link na ilalagay ko sa comment section para diretso na kayong mag-book sa Klook. So, paano mo nga ba mariredeem ang Osaka Amazing Pass? Hindi mo na nga kailangan magpapalit ng ticket kasi when you book sa Klook, may mag-generate na doon na Q R code. And every time na magpupunta ka sa mga attractions, kailangan mo lang ipascan yung Q R code na yon. Ganon din sa mga train station and bus. Ano-ano nga ba ang mga napuntahan namin using the Osaka Amazing Pass? First up, ang Umeda Sky Building. Ang ganda ng view sa observatory, and here you can feel the city's heartbeat from above. Perfect spot din to para sa mga love locks. Huwag mo din palampasin ang famous escalator nila where you can take a video and pictures. Next ay ang F five Ferris Wheel. Sayang lang at hindi kami nakasakay dito dahil nung time na pumunta kami ay sarado yung mall kung saan located etong Ferris wheel. Okay, on to the next attraction, you can relax sa Sotenbori River Cruise. This is a chill ride at swak na swak para sa mga picture-perfect moments. Hindi ka rin mabobore kasi magaling yung host nila dito. Siyempre, hindi pwedeng hindi bisitahin ang iconic Osaka Castle. History, culture, at breathtaking views in one spot. For the toy and anime lovers, check out the Kaiyodo Figure Museum. Grabe, life-size figures na parang buhay. Animal lovers, you can enjoy the Osaka Tennoji Zoo. Fun and educational for the whole family. Then, climb up sa Tsutenkaku Tower Observation Deck para makita mo ang city from a whole new perspective. Perfect way to end the day, you can ride sa Tempozan Ferris Wheel habang nakatanaw sa magandang view. All of these attractions ay napuntahan namin sa loob ng two days. And don't worry kasi sa lahat ng mga attractions na to, may unlimited rides na sa train. O diba walang hassle, all fun lang talaga. Sobrang saya at sulit ng Osaka Amazing Pass. Imagine free admission sa forty plus attractions and unlimited rides sa lahat ng major trains and buses. So, ano pang hinihintay mo? If you're going to Osaka, grab your Osaka Amazing Pass now and explore Osaka like a pro. Pwede mo nga din pala mabook to sa Creator Shop ko. Ilalagay ko na lang yung link above. Aside from that, madaming mga exclusive discounts sa Creator Shop ko. To redeem, punta lang kayo sa website ng Klook and then search for KathyP, small letters lahat. And then lalabas na doon yung KathyP's Creator Shop kung saan makikita nyo yung mga exclusive discounts. Lastly, kung magbubook ka naman ng mga hotels, activities, or anything sa Klook app, You can use my club code KathyPKlook para magkaroon ka ng discounts. Ayun lang, see you on my next Japan vlogs. Babush!